Alam mo ba, maraming Pilipino ang may goiter o bosyo, pero hindi nila ito agad napapansin o nabibigyan ng tamang lunas. Sa umpisa, parang simpleng bukol lang sa leeg. Pero kung mapapabayaan, maaari itong makaapekto sa boses, paglunok at maging sa paghinga. Ang goiter ay hindi lang issue sa itsura, ito ay senyales ng may problema sa iyong thyroid gland, isang mahalagang bahagi ng katawan na kumokontrol sa metabolism, enerhiya, at iba pang hormonal functions. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga tamang pagkain at natural na halamang gamot na makakatulong sa mga taong may goiter. Bilang pharmacist at health educator, sisiguraduhin kong evidence-based ang mga impormasyon na ibabahagi ko. Iisa-isahin ko kung anong mga pagkain ang mainam para sa thyroid health, alin ang mga dapat iwasan, at kung may mga halamang gamot ba na talagang makakatulong sa taong may goiter. Kaya kung may goiter ka, may kakilala kang may bukol sa leeg, o gustong alagaan ang iyong thyroid health, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. Ang, ang goiter o sa Tagalog ay bosyo ay ang paglaki ng thyroid gland, isang maliit pero napakahalagang glandula na matatagpuan sa harap ng leeg, sa ibaba ng larynx o Adam's apple. Ang thyroid ay responsable sa paggawa ng hormones na tumutulong sa pagkontrol ng metabolism, tibok ng puso, body temperature at iba pang importanteng proseso ng katawan. Kapag ito ay lumaki, makakabuo ito ng bukol sa leeg na maaaring maliit lamang sa simula, ngunit pwedeng lumaki sa paglipas ng panahon. Maraming posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng goiter. Ang pinakamadalas na sanhi sa mga developing countries gaya ng Pilipinas ay ang kakulangan sa iodine sa pagkain. Ang iodine ay isang mahalagang mineral na kailangan ng thyroid para makagawa ng sapat na hormones. Kapag hindi sapat ang iodine sa katawan, mapipilitan ang thyroid na magtrabaho ng doble, kaya ito lumalaki bilang compensation. Dito nangyayari ang tinatawag na simple or endemic goiter. Sa ibang mga kaso, ang goiter ay maaaring sanhi ng autoimmune disease tulad ng Graves' disease at Hashimoto's thyroiditis. Sa Graves' disease, sobra-sobra ang paggawa ng thyroid hormones, habang sa Hashimoto's naman, mababa ang produksyon ng hormones. Sa parehong kondisyon, nagkakaroon ng abnormal immune response na nagtitrigger sa pamamaga o paglaki ng thyroid gland.
Pwede rin itong sanhi ng hormonal imbalance, infection o pagkakaroon ng thyroid nodules o bukol sa glandula, na minsan ay benign pero sa ilang kaso ay pwedeng cancerous. Ang ilang gamot, radiation, exposure at kahit pagbubuntis ay maaari ring magdulot ng goiter dahil sa pagbabago sa hormone levels. Karamihan sa may mga goiter ay walang sintomas sa simula, pero habang lumalaki ito, pwedeng makaranas ng pamamaos, hirap sa paglunok o paghinga, at minsan ay pressure sa leeg. Kaya mahalagang ma-diagnose ito ng maaga, kadalasan ay sa pamamagitan ng physical exam, blood test para sa thyroid hormones katulad ng T S H, T three at T four, at ultrasound ng leeg. Ngayon, alam na natin kung ano ang goiter at mga posibleng dahilan nito. Mas magiging malinaw kung bakit mahalaga ang tamang pagkain at natural na suporta sa thyroid health. Pero syempre, dapat itong isabay sa gabay ng healthcare professional. Kapag may goiter ka o may problema sa thyroid, hindi sapat ang pag-inom lang ng gamot. Napakahalaga rin ang tamang pagkain. Ang mga kinakain natin araw-araw ay may malaking epekto sa paggawa ng thyroid hormones. Sa mga kaso ng goiter, ang pangunahing hakbang ay siguraduhing nakakakuha ang katawan ng sapat na iodine. Isa sa mga pangunahing pinagkukuhanan nito ay ang mga pagkaing dagat tulad ng isda, hipon at shellfish. Bukod pa rito, ang mga seaweeds gaya ng nori at kelp ay may mataas na iodine content. Pero paalala lang, hindi rin dapat sobra-sobra ang intake ng seaweed dahil maaari itong magdulot ng hyperthyroidism kung hindi kontrolado. Para sa karamihan, sapat na ang paggamit ng iodized salt sa regular na pagkain bilang pang-araw-araw na source ng iodine, basta't hindi rin sosobra sa sodium intake. Bukod sa iodine, mahalaga ring isama sa diet ang mga pagkaing mayaman sa selenium. Ang selenium ay isang trace mineral na tumutulong sa pag-convert ng thyroid hormone T four patungo sa active form na T three. Ang kakulangan sa selenium ay maaaring magpalala ng goiter at iba pang thyroid problems. Makukuha ito sa mga pagkaing tulad ng Brazil nuts, kahit isa o dalawang piraso sa isang araw ay sapat na, dahil mataas ang selenium content nito. Mayroon ding selenium sa itlog, tuna, sardinas, whole grains at brown rice. Bukod dito, kailangan din ng katawan ng sapat na zinc at iron para sa normal na thyroid function. Ang mga pagkaing mayaman sa zinc ay kinabibilangan ng lean meats, manok at legumes, habang ang iron naman ay makukuha mula sa green leafy vegetables tulad ng kangkong, malunggay at alugbati.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga pagkain na dapat limitahan o iwasan kapag may goiter. Ang mga tinatawag na goitrogens ay substances na maaaring makaabala sa paggamit ng iodine ng thyroid gland. Kadalasan, matatagpuan ito sa mga cruciferous vegetables tulad ng repolyo, cauliflower, broccoli, labanos. Pero mahalagang linawin, hindi nangangahulugang bawal na agad ang mga gulay na ito. Ang epekto ng goitrogens ay kadalasang nababawasan kapag niluto ang gulay. Kung hindi ka iodine deficient at tama ang luto ng gulay, pwede mo pa rin itong kainin ng may moderation. Gayun din, may goitrogenic compounds din sa mga soy-based products gaya ng tofu at soy milk. Kaya kung may existing thyroid condition ka, mainam na limitahan ang sobrang pagkain ng mga ito. Bukod sa mga nabanggit, dapat iwasan ang labis na processed foods at matatamis na inumin. Ang mataas na refined sugar at trans fat sa mga ito ay maaaring magpalala ng inflammation sa katawan at posibleng makaapekto sa autoimmune thyroid condition. Iwasan din ang sobrang caffeine at alcohol, lalo na kung iinumin mo ang thyroid medication mo sa umaga dahil maaaring makaapekto ito sa nutrient absorption at stability ng hormone levels. Sa kabuuan, ang tamang pagkain ay mahalagang bahagi ng pangangalaga sa thyroid health. Hindi ito kapalit ng gamot, pero malaki ang maitutulong nito para mapigilan ang paglala ng goiter at mapanatiling balanse ang hormone sa katawan. Tandaan, minsan ang solusyon ay hindi agad nasa reseta, kundi nasa plato mo araw-araw. Maraming Pilipino ang humahanap ng natural na paraan para maibsan ang mga sintomas ng goiter, at kabilang dito ang paggamit ng mga halamang gamot. Pero ang tanong, may bisa nga ba talaga ang mga ito? At higit sa lahat, ligtas ba itong gamitin? Mahalaga sa bawat natural remedy na ginagamit, may sapat na basehan mula sa agham at hindi lang dahil ito ay minana mula sa tradisyon o rekomendasyon ng kakilala. Bilang pharmacist, tungkulin kong linawin kung alin ang maaaring makatulong batay sa ebidensya at alin ang dapat ingatan. Isa sa mga madalas itanong ay kung may halamang gamot bang direktang nakakagamot sa goiter. Sa ngayon, wala pang halamang gamot na kayang tuluyang gamutin ang mismong goiter, lalo na kung ito ay dulot ng hormonal imbalance, autoimmune disease, o nodule formation. Gayunpaman, may ilang halamang gamot na may anti-inflammatory, antioxidant, at hormone-regulating properties na maaaring makatulong supportively. Ibig sabihin, bilang karagdagang tulong sa overall thyroid health, hindi bilang kapalit ng medical treatment.
Ang lagundi o Vitex negundo, na kilala sa Pilipinas bilang gamot sa ubo at lagnat, ay may anti-inflammatory effect na maaaring makatulong sa mga kaso ng goiter na may kasamang pamamaga. Bagamat wala pang malawak na pag-aaral na nagsasabing nakakagamot ito sa thyroid enlargement, may mga indikasyon sa preclinical studies na pwede itong mag-regulate ng ilang immune responses sa katawan. Pero tandaan, hindi ito standalone treatment. Ang ashwagandha, isang halamang gamot na ginagamit sa Ayurvedic medicine, ay lumalabas sa ilang pag-aaral na may potensyal sa pag-regulate ng thyroid hormones, lalo na sa mga taong may hypothyroidism. May mga preliminary clinical studies na nagpapakita ng bahagyang pagtaas ng T three at T four levels sa mga taong may low thyroid function matapos gumamit ng standardized ashwagandha extract. Ngunit tandaan, hindi ito endemic sa Pilipinas at hindi ito dapat gamitin ng walang gabay ng doktor, lalo na kung ikaw ay umiinom ng thyroid medications. May ilang tradisyonal na gumagamit ng saluyot, malunggay at sambong bilang pampalakas ng katawan, at may mga antioxidant at anti-inflammatory benefits din ang mga ito. Subalit, wala pang sapat na clinical evidence na nagsasabing ito ay epektibo laban sa mismong goiter. Maaari silang isama sa masustansyang diet pero huwag itong ituring na lunas. May ilan ding nagpo-promote ng kelp supplements bilang natural source ng iodine. Bagamat may iodine nga ito, delikado ang paggamit ng kelp bilang supplement kung walang blood test o professional guidance dahil pwedeng magkaroon ng iodine overload na maaaring magpalala ng goiter, lalo na kung ang sanhi ay autoimmune. Tandaan, hindi lahat ng may goiter ay kulang sa iodine. Sa may mga Graves' disease o Hashimoto's thyroiditis, ang sobrang iodine ay pwedeng mag-trigger ng flare-up. Sa kabuuan, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong bilang supportive therapy, pero hindi ito dapat gamitin bilang pangunahing lunas para sa goiter, lalo na kung walang sapat na diagnosis o kung ginagamit ito ng walang gabay ng doktor. Ang paggamit ng halamang gamot ay dapat responsable, may sapat na kaalaman, at hindi nakabase lang sa chismis o viral post. Kung may bukol ka sa leeg na hindi nawawala, lumalaki o may kasamang pamamaos, hirap sa paglunok o paghinga, magpatingin agad sa doktor. Hindi lahat ng goiter ay simple, kaya mahalagang masuri ito ng propesyonal. Huwag umasa lang sa pagkain o halamang gamot. Ang tamang gamutan ay nagsisimula sa tamang diagnosis. Tandaan, ang kalusugan ay hindi dapat binabase sa haka-haka. Kung may nararamdaman kang hindi normal, huwag mahiyang magtanong sa doktor at pharmacist na may malasakit.
Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga mahal mo sa buhay. Hanggang sa susunod na episode, ingat palagi at alagaan ang inyong thyroid.